Tigilan na natin ang pagpapanggap, adik ka at nakakahiya yan. Hindi inosente ang porn na akala mong sikreto mo lang. Isa yang lason. Unti-unting pinapatay ang ambisyon mo, sinasabotahe ang kinabukasan mo, at ginagawa kang multo ng lalaking nilikha ng Diyos para sa iyo. Sa tuwing nanonood ka, isinusuko mo ang dignidad mo, ang pagkalalaki mo, at ang lakas mo. Akala mo kontrolado mo, pero hindi. Mahina ka, kapos ka sa mga pixel sa screen, at araw-araw niloloko mo ang sarili mo. Mas madali kasing manatili sa pagtanggi, di ba? Mas madali na pagtawanan, tawagin itong normal, at magpanggap na ayos lang ang buhay mo kahit wasak na sa likod ng mga saradong pinto. Pero tama na ang pagbubulag-bulagan. Sa kaibuturan mo, alam mong ubos ka na, alam mong miserable ka. Panahon na para harapin mo ang katotohanan. Sinakop na ng porn ang isipan mo. At kung hindi ka gigising ngayon, mawawala ka ng tuluyan. Tahimik pero lason, yan ang porn sa buhay mo. Dahan-dahang nilalason ang utak mo at ni hindi mo namamalayan. Sa bawat click, nilulunod ka sa dopamine, parehong chemical na pinapakilos ng cocaine at heroin. Pero ang kaibahan, ang porn, nakatago sa likod ng screen, nagkukunwaring walang masama, kahit unti-unti ka nang sinisira. Ito na, brutal na katotohanan. Binabago na ng porn ang wiring ng utak mo. Hindi ito opinyon, sabi mismo ng siyensya. Literal na pinapaliit at pinapahina ng porn ang parte ng utak mong responsable sa disiplina, desisyon at direksyon sa buhay. At sa bawat session, mas manhid ka, mas wala ka ng kontrol, at mas dumediretso ka sa mas madilim, mas baliw na pantasya para lang makaramdam ulit ng high. Pero mas malalim pa ito, hindi lang pisikal ang sinisira ng porn. Tahimik pero malupit ang digmaang sinisimulan nito laban sa kaluluwa mo. May mga bulong itong mapang-akit, kunwaring kalayaan ang alok, pero kadena pala ang kapalit. Binubulok nito ang isip mo, pinapamanhid ang espiritu mo, at nilalabo ang layunin mo sa buhay. May isang matagal ng katotohanan na patuloy mong binabalewala. Ang pinapakain mo, lalago. Ang pinababayaan mo, mamamatay. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano bang pinapakain mo sa loob mo? Dahil ang laban na to, hindi lang mental, laban to ng kaluluwa mo. Ituloy mo lang yung panonood dahil mas madilim pa ang katotohanang bumabalot sa porn kaysa sa iniisip mo. At ang tanong na dapat mong harapin ngayon ay ito: kaya mo ba talagang tanggapin ang katotohanang matagal mo nang tinatakbuhan? Naalala mo pa ba ang buhay bago ka nasakop ng porn? Nung puno ka ng sigla, noong ang paggising sa umaga ay simula ng panibagong lakas, hindi sentensya ng pagod at kawalan ng saysay.
Balikan mo yung mga araw na simple lang ang kaligayahan, totoo ang mga kaibigan, tapat ang tawa, at natural lang ang pagiging determinado. Malinis, buo at hindi laspag ang pagkalalaki mo noon. Hindi mo kailangang malunod sa dopamine mula sa screen dahil sapat na ang mismong buhay para punuin ka ng lakas at layunin. Pero ngayon, tingnan mo ang sarili mo, pagod, manhid, at gapos sa paulit-ulit na siklo ng pekeng ligaya at totoong kahihiyan. Ipinagpapalit mo ang tunay na kasiyahan para sa mumurahing patikim ng pansamantalang sarap. At malinaw ang sabi ng salita ng Diyos. Ang nagtatanim para sa pita ng laman, pagkawasak ang aanihin. Ikaw mismo ang nagtatanim ng binhi ng pagkalugmok, pagsisisi at kawalan. Ang instant gratification, pangako ng lahat pero wala talagang ibinibigay. Ninakaw na ng porn ang ambisyon mo, nilason ang sigla mo, at winasak ang kaluluwa mo. Ngayon, isa ka na lang hungkag na nilalang, bihag at alipin. Tanungin mo ang sarili mo ng buong katapatan. Hanggang kailan mo isasakripisyo ang tunay na kaligayahan kapalit ng panandaliang kiliti? Dahil habang mas tumatagal kang nakakulong, mas lalong nawawala ang buhay na dati mong hawak at baka hindi mo na mabawi kailanman. Naranasan mo na ba yung malalim na hiya pagkatapos mong magsarili? Yung pakiramdam na parang wala kang silbi, mahina, marumi at puno ng guilt. Parang may aninong dumagan sa'yo, tinakpan ang lakas mo, at iniwan kang walang gana, walang tapang at walang direksyon. Yan ang epekto ng porn.
Yan mismo ang ginagawa nito sa'yo.
Ito na ulit, brutal na katotohanan. Nahihiya ka hindi dahil bawal lang yan, kundi dahil alam mong sa kaibuturan mo, kasalanan yan. Hindi lang sarap, libog na sumasakop sa'yo. Talo ka, talunan kang lalaki sa tuwing nagpapadala ka. Ipinagpapalit mo ang dangal at lakas mo kapalit ng ilang segundong kahinaan at paulit-ulit mong ginagawa yan. Hindi lang ikaw ang sinisira ng lason na to, unti-unti rin nitong pinapatay ang bawat relasyon na sinusubukan mong buuin. Ang tunay na intimacy ay nangangailangan ng tapang, linaw at katapatan. At yan ang mga bagay na unti-unting inaagaw ng porn sa'yo. Nagiging baluktot ang isip mo, mababaw ang relasyon mo. At ang tunay na pag-ibig, parang imposibleng maabot. Diretsong sinabi sa Biblia, ang espiritu ay handa, pero mahina ang laman. At alam mo yan, dahil naranasan mo na mismo. Yung paulit-ulit na siklo ng pagnanasa, pagbibigay, pagsisisi at kahihiyan. Parang ikot na hindi mo matakasan. Maliban na lang kung handa kang harapin ang sarili mo ng buong tapang, walang palusot.
Tama na ang pagpapanggap. Ninanakawan ka ng porn, ng relasyon, ng lakas, at ng respeto mo sa sarili. Harapin mo na ang katotohanan. At pumili ka ngayon. Bawiin mo ang lalaking nilikha ng Diyos sa'yo. Hindi lang isipan mo ang sinisira ng porn, inaalipin nito ang mismong pagkatao mo. Sa bawat pagsuko mo sa libog, mas lalo kang lumalayo sa lalaking nilikha ka para maging. Hindi ka nakilala sa lakas, disiplina o dangal, kundi sa kahinaan, hiya at mga sikreto. Akala mo noon kontrolado mo, pero tingnan mo kung nasaan ka na ngayon. Alipin, wala ng kapangyarihan, paulit-ulit na nahuhulog sa siklong kinamumuhian mo ng palihim. At ang masakit, ni hindi mo na makilala ang sarili mo. Pero ito ang totoo at kailangan mo itong marinig. May daan palabas sa pagkaalipin na to. Ang kalayaan ay hindi nanggagaling sa puro pagpipigil. Nakakamit ito kapag pinalitan mo ang kahinaan ng mas makapangyarihang katotohanan. Hindi lang basta tinatanggal ang porn, pinapalitan ito. Palitan mo ito ng karunungang bumubuo sa pagkatao mo, ang panalanging nagpapalakas sa espiritu mo, ang mga taong hahawak sa iyo sa liwanag kahit pilit kang magtago sa dilim, at ng totoong pag-ibig, yung hindi marumi, hindi peke at sapat para punan ang pinakamalalim mong uhaw. At malinaw ang daan ng Biblia patungo sa tunay na kalayaan. Anuman ang totoo, marangal, matuwid, dalisay, kaibig-ibig at kapuri-puri, pag-isipan mo ang mga bagay na ito. Hindi basura, hindi libog, kundi ang mga bagay na may saysay, may liwanag at may buhay. Ang iniisip mo, yan ang huhubog sa buhay mo. Kaya tigilan mo na ang paglalason sa isipan mo at simulan mo nang punuin ito ng lakas. May kalayaan, pero kailangan ito ng brutal na katapatan, sadyang pagkilos at tunay na tapang. Kung handa ka nang bawiin ang layunin mo bilang lalaki at kumawala sa lahat ng pumipigil sa iyo, may mga video akong ginawa para mismo sa iyo. Kung gusto mong lumalim pa, mag-subscribe ka na sa channel na to. Itaas mo ang antas ng buhay mo at simulang maging lalaking nilikha ka talaga para maging. Hindi lang isipan mo ang sinisira ng porn, hindi lang relasyon mo ang dinudurog. May mabangis na digmaan na nangyayari sa loob mo. Labanan ng laman at espiritu. Ang laman, hinahatak ka sa sarap na mabilis pero may kasunod na hiya at pagkawasak. Ang espiritu naman, humihila sa iyo patungo sa isang bagay na walang hanggan, makapangyarihan at nagbibigay buhay. Nararamdaman mo tong banggaan sa tuwing tinatanong mo ang sarili mo, bakit ginagawa ko pa rin yung mga bagay na ayaw ko na? Bakit paulit-ulit akong bumabalik sa bitag na to?
Eksaktong inilarawan ng Biblia ang laban na to. Ang laman ay nagnanais ng salungat sa espiritu at ang espiritu ng salungat sa laman. Magkalaban silang dalawa. Totoo ang digmaang to at alam mong totoo. Ramdam mo ang tensyon nito araw-araw. Ang unang hakbang sa panalo sa digmaang to ay simple pero brutal, kamalayan. Kailangan mong harapin ang katotohanan ng diretsyo, walang liko. At ang katotohanan yon, hindi yung mga palusot mo, hindi yung mga rason mong gawa-gawa, kundi ang matigas, hindi nakokompromisong salita ng Diyos. Doon ka lang makakawala sa paulit-ulit na siklo ng pagbagsak, pagkadurog at pagkalanta ng espiritu mo. Pinipirmi ka ng porn sa paghahabol ng pansamantalang sarap, habang unti-unting ninanakaw ang panghabambuhay na kapayapaan na para talaga sa'yo. Kaya tanungin mo ang sarili mo ng malinaw at harapan, gusto mo bang manatiling bihag sa isang digmaang palagi kang talo? O handa ka nang magising, humawak ng katotohanan at bawiin ang tagumpay na ipinangako sa iyo ng Diyos? Ito ang katotohanang ayaw sabihin sa iyo ng iba. Ikaw ang pumili sa tanikala mo. Hindi ka inalipin ng porn. Ikaw mismo ang nagsuot ng posa sa sarili mong kamay sa bawat click na ginawa mo. Matagal ka nang nagtago sa mga palusot, nagpanggap kang wala kang magawa. Pero ang totoo,
Hindi ka walang magawa, may pananagutan ka.
Makinig ka mabuti. Alam ko ang sakit mo kasi galing ako mismo dyan. Naramdaman ko na rin yung hiya, kahinaan at yung paulit-ulit na laban na parang walang katapusan. Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon para sa'yo to. Dahil walang mas nagbibigay sa akin ng tuwa, kundi ang makita ang mga nakababata kong kapatid na lalaki makakawala sa parehong kadena na minsan ding pumigil sa akin at sa wakas magsimulang manalo sa buhay. Pero hindi natin ito palalambutin, hindi magiging madali ito. Dahil ang tunay na kalayaan lagi itong may kabayaran. Walang dakilang lalaki na hindi dumaan sa hirap, kahit si Jesus mismo dumanas ng matinding pagdurusa sa mundong to. Pero buong tapang niyang sinabi, sa mundong ito daranas kayo ng kapighatian, pero lakas loob kayo, napagtagumpayan ko na ang mundo. Mahirap ang laban mo, pero hindi ito imposible. Yakapin mo ang pananagutan, palitan mo ang mga palusot mo ng pagkilos, at lumakad ka buong tapang patungo sa kalayaan. Bukas na ang pinto, ang tanong lang, pipiliin mo bang lumakad palabas Makinig ka ng mabuti, hindi dito nagtatapos ang kwento mo. Kahit gaano ka nakalalim sa pagkakasakal ng adiksyon, hindi lang posible ang kalayaan, hinihintay ka na nito. Isang matapang na desisyon lang ang pagitan mo sa lalaking nilikha ka talagang maging. Maging practical tayo. Ang tunay na pagbabago, hindi nangyayari sa puro balak lang. Kailangan ng kilos. Palitan mo ang lason ng lakas. Ilaan mo ang oras mo sa karunungan, panalangin, disiplina sa katawan, totoong relasyon at tapat na pananagutan. Paligiran mo ang sarili mo ng mga kapatid na lalaki na hahamon sa iyo, magpapaalala sa iyo at magtutulak sa iyo patungo sa tagumpay. Alalahanin mo tong makapangyarihang katotohanan. Ang matuwid, kahit mabuwal ng 7 beses, bumabangon muli. Ang pagkakadapa, hindi kabiguan. Ang tunay na pagkatalo, pag pinili mong manatiling nakahandusay. Hindi ka kailanman na-define ng mga pagkakamali mo. Na-define ka ng tapang mong tumayo muli, kahit ilang beses ka pang bumagsak. Ang kalayaan hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa walang sawang pagpili ng tapang, pagpili ng lakas at pagpili ng layunin. Bukas na ang pinto, tama na ang pag-aatubili, lumakad ka na. Ngayon nagsisimula ang kalayaan mo. Ipaglaban mo. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.